Iba-iba man ang ating mga politika o paninindigan, sigurado ako na sa usapin ng West Philippine Sea, tayong lahat na nandirito ay tunay na nagkakaisa. Mula sa pagwa-water cannon at pagle-laser hanggang sa buong araw na panggigipit o panggigitgit sa maliliit nating mga bangka. Nitong linggo lang, kuhang-kuha sa mga video at litrato ng local at international media na hinahabol at inaatake tayo sa sarili nating teritoryo. At nitong nakaraang mga taon, kitang-kita at damang-dama ang panghaharang at panghaharas ng China sa mga resupply at rotation missions natin papuntang Ayungin Shoal. China wants to remove our most important sovereign marker, the B R P Sierra Madre and the Philippine Navy Marines from Ayungin. That much is clear. Kaya sana sa umagang ito, we can all agree on taking tangible steps to fortify the B R P Sierra Madre, to safeguard Ayungin Shoal, to protect the rights and dignity of our country. Iba-iba man ang ating mga politika o paninindigan, sigurado ako na sa usapin ng West Philippine Sea, tayong lahat na nandirito ay tunay na nagkakaisa. Salamat po, Mister Chair.
Thank you.